Yun yung isang medyo nakikita, no, na baka nga maapektuhan at malamang maapektuhan siya. Although kailangan naman talaga ng Office of the Vice President, especially yung sa education sector, kasi marami po mga schools ang nasa conflict areas, no? Baka pwede siyang mabawasan as of the meantime para ma-augment muna yung BFAR at yung Coast Guard. Kasi nga sa tawag ng panahon, no, yung urgent need na magkaroon sila ng pondo para makagalaw sila kontra sa ibang mga bansa na tila meron tayong territorial dispute, no? Pero kung titingnan natin, no, in case, no, kasi baka mamaya sabihin ng iba na eh paano kung merong biglaang pangyayari? Ang Office of the President, kailangan niya talaga yan, ang confidential fund at itong mga DND, no, the security sector. What actually happened sa mga previous years, kapag merong pangyayari na kailangan ang confidential fund ng isang ahensya, they will confidentially submit to the President, alam naman niya nung kabinete, and then it will be a whole, usually it's a whole of government approach. No? So the implementation can actually be implemented by a whole of government approach, no, through collaboration of various agencies funded by the confidential fund of the Office of the President. Or if it is related naman dun sa ating mga armed forces, eh dun naman sa DILG, sa DND na confidential fund.